Sa talaba, magkano ang presyo?
Patunay po 170.
170. Gaano po kalaki yung lata po ng 170?
Ganito rin.
Ayan, ganito po yung isang lata. 170. Fresh talaba from Bacoor, Cavite. Tapos ito pong tahong, 170 po yung ganito pong, 150 yung ganitong nasa lata.
Sa tunay po, sa presyohan mo talaga.
At ito naman po ay 140.
150 po yan. Dito po talaga sa ano, 150.
Okay.
Kulang. Kuha ka pa ron.
Kumuha po kami dito ng tahong sa Bacoor, Cavite.
Kulang.
Ayan, bumili po kami ng tahong dito sa Bacoor, Cavite. Fresh tahong. Magkano to, ate? 150 ano? 150. Bali, ilang piraso to? 1, 2, 3, 7.
Ito po.
7 piraso. Ito po yung ipapa-order po natin sa atin po sa Imus, Cavite. Dito lamang po yan sa ano po sa Bacoor, Cavite.